Nawawala ba ang kaligtasan? Nawawala po ba ang ating kaligtasan? Maaari bang mawala ang iyong tinanggap na kaligtasan? Kasi may nagsasabi na nawawala daw ang kaligtasan. Halimbawa, seventy years kang faithful sa Panginoon, tapos na-aksidente kang nabagok ang ulo mo sa simento at ikaw ay namatay. Pero nung bago ka mamatay, nakapagmura ka muna. Ay, putok tinta. Then nabagok ang ulo mo at bigla kang namatay. Ang tanong, maiimpyerno ka ba? Sabi kasi ng iba, eh, nawawala ang kaligtasan kasi meron kang dapat gawin para maligtas. Kasi merong God's part at meron din man's part. Ano? Meron kang dapat gawin para maligtas? Teka, teka, teka. Kasi kung meron kang dapat gawin para maligtas, lumalabas na dalawa ang iyong tagapagligtas. Si Jesus at ikaw. Si Jesus na tagapagligtas at ikaw din ay tagapagligtas. Pero sabi ng Biblia, si Kristo ang nag-iisang tagapagligtas. Ngayon, sino ka para iligtas mo ang sarili mo? Sino ka? Who you? Para ikumpara mo ang sarili mo kay Jesus? Yun po ba ang tinuturo ng Biblia na meron kang dapat gawin para maligtas? So ano po ba ang nature ng kaligtasan ayon sa Biblia? Una, ang kaligtasan po ay regalo. Sabi sa Romans chapter six verse twenty-three, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit libreng kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Sabi dyan, no, libreng kaloob, libreng regalo. Kapag po ba libre o regalo, good news ba o bad news? Siyempre, good news. Libre. Libreng buhay na walang hanggan. So paano mo makukuha? Sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Ang linaw sa verse na yan, no? Isa pang verse. Sabi sa Efeso chapter two verse eight to nine, sapagkat dahil sa biyaya ng Diyos kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ang kaligtasang ito'y kaloob ng Diyos at hindi sa pamamagitan ng inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang dapat ipagmalaki ang sino man. Sabi dyan, no, biyaya means regalo. Kapag po ba regalo, binabawi o hindi? Maituturo bang regalo yon kung binabawi? Kung tayo nga mga tao marunong magregalo ng hindi binabawi, paano pa kaya ang Diyos na gumawa sa atin? Ang Diyos ba kapag nagbibigay, binabawi ba niya? So kung ang kaligtasan ay regalo, hindi ito babawiin ng Diyos sa'yo.
Regalo nga eh. Wala kang ambag, wala kang gagawin, kundi tanggapin. At sinabi rin sa verse na yan na ang kaligtasan ay walang works. Hindi ito bunga ng iyong gawa kasi regalo nga eh. Tingnan niyo to ah, kapag po ang nagregalo sa iyo ay binayaran mo, hindi na regalo ang tawag doon, kundi sweldo, diba? Bayad yun sa pinaghirapan mong ibigay. Pero hindi daw yun ang kaligtasan eh. Ang kaligtasan ay regalo. At sabi dyan na wala kang dapat ipagmalaki. Bakit? Regalo nga lang sa iyo eh. Ano ipagmamalaki mo? Kahit hindi ka karapat dapat, pero dahil regalo, sa iyo na yan at wala na po yang bawian. So ano yan, Brother Edwin? Kung ang Diyos ay nagre-regalo ng kaligtasan at tinanggap ng tao, paano kung abusuhin niya ang kaligtasan? Ano yun? Lisensya na ba yun para maglaro ng maglaro sa kasalanan? Mali naman ata yung turo mong yan, Edwin. Bakit? Porke ba may nag-aabuso, mali na ang turo? Maaring may umabuso pero hindi nangangahulugan nun na mali na ang turo. Hindi natin pwedeng questionin ang nagbigay. Desisyon niya magbigay. Pero kung aabusuhin ang tumanggap, yung tumanggap ang magdadala nun. Kaya hindi natin dapat sisihin yung nagregalo. Hindi natin pwedeng sisihin ang Diyos. Kaya hindi mo rin pwedeng sabihin sa akin na mali ang tinuturo ko. Sinasabi ko lang kung ano yung sinasabi ng Biblia, na ang kaligtasan ay regalo. Pangalawa, ang kaligtasan po ay forever at hindi po nawawala. Again, ang kaligtasan po ay forever, hindi nawawala. Sabi sa Hebrew chapter nine verse twelve, minsan lamang pumasok si Jesus sa dakong kabanal-banalan at ito'y sapat na. Hindi dugo ng mga kambing at guya ang kanyang inihandog, kundi ang sarili niyang dugo para mapatawad tayo sa ating mga kasalanan magpakailanman. Ang linaw, no? Isa pang verse. Hebrew chapter ten verse fourteen, sa makatuwid, sa pamamagitan lamang ng iisang paghandog ay kanyang ginawang ganap magpakailanman ang mga pinaging banal ng Diyos. So sa dalawang verse na yan, iisa ang kanilang sinasabi eh, na hindi pwedeng mawala ang kaligtasan mo dahil si Kristo ay isang beses lamang inihandog ang kanyang sarili para mapatawad ka sa iyong mga kasalanan at maging banal ka sa harapan ng Diyos. So hanggang kailan daw pinatawad at ginawang banal? Ang sabi dyan, no, magpakailanman. Ano sabi? Magpakailanman. Forever kang ligtas, forever kang banal, forever kang pinatawad. Ang linaw-linaw po sa verse na yan. Kapag po ba forever, nawawala ba?
Hindi. Sa mga may jowa lang walang forever, pero sa kaligtasan ni Kristo, merong forever. Pangatlo, sinabi ng Diyos na wala nang bawian kapag nasa Kanya ka na. Sinabi niya yan sa John chapter ten verse twenty-eight to twenty-nine. Sabi, binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan, kailanmay hindi sila mapapahamak at hindi sila maaagaw sa akin ninuman. Ang aking Ama na siyang nagbigay sa kanila sa akin ay lalong dakila sa lahat. Ang binigay na sa akin ng Ama ay higit sa lahat at hindi sila maaagaw ninuman sa aking Ama. So sinabi dyan, no, na hindi ka maaagaw ninuman sa kamay ng ating Panginoong Hesus. At sinabi din dyan na hindi ka raw maaagaw sa kamay ng kanyang Ama o ang Diyos Ama. So dalawang kamay ang nakahawak sa iyo para hindi ka maagaw ninuman mula sa kamay ng Diyos Ama at sa kamay ng Diyos Anak. So paano mo masasabi na mawawala ang kaligtasan kung mismong Diyos Ama at Anak na ang may hawak sa iyo? Ang sabi diyan, hindi sila maaagaw nino man sa akin at hindi sila maaagaw nino man sa aking Ama. No one can snatch them out of my hand and no one can snatch them out of my Father's hand. So forever kang saved, kapatid. Forever kang ligtas kung ang Diyos na ang may hawak sa iyo. Tingnan niyo tong illustration na to, no? Hawak ka na ni Kristo na sobrang higpit. At pagkatapos, hawak ka rin ng Ama na sobrang higpit. Sino pa makakaagaw sa inyo diyan? Kahit sarili mo, hindi mo kayang kumawala diyan. Yes, totoong may free will ang tao, pero isang beses mo lang gagamitin ang will mo na yan. Dahil isang beses ka lang nagdesisyon na ibigay ang buhay mo kay Kristo, forever ka nang sa Kanya. At ito'y wala na akong bawian. Ang liwanag po sa verse na yan. At saka pang-apat, nangako ang Diyos na hindi niya buburahin ang ating pangalan sa aklat ng buhay. Meron pong nagtuturo na nabubura daw ang pangalan sa aklat ng buhay. Totoo ba ito? Eh ang tanong, ano ba meaning ng pagbubura? Bakit ho ba tayo nagbubura? Kapag nagbubura tayo, meaning nagkamali tayo ng sinulat. Ang pagbubura ay katunayan na ang nagsulat ay nagkakamali. Di ba kapag nagkakamali, binubura? Ngayon, kung ang Diyos ay sinulat na ang pangalan mo sa aklat ng buhay, tapos hindi ka lang umattend ng church ng isang buwan, ay binura na niya ang pangalan mo sa aklat ng buhay, lumalabas na nagkakamali pala ang Diyos. So kung ang Diyos ay nagkakamali at ikaw din ay nagkakamali, pantay na kayo ng Diyos. Kasi nagkakamali din pala ang Diyos eh. So hindi siya dapat sambahin kasi nagkakamali pala yan Diyos na yan eh.
Pero hindi po ganyan ang Diyos na nasa Biblia. Katunayan, ito ho yung pinangako niya eh. Sa Pahayag chapter three verse five, ang magtatagumpay ay magdaramit ng puti at hindi ko kailanman aalisin sa aklat ng buhay ang kanyang pangalan. Kikilalanin ko siya sa harapan ng aking ama at kanyang mga anghel. Ang linaw dyan, no, na hindi kailanman aalisin sa aklat ng buhay ang kanyang pangalan, kikilalanin ko siya sa harapan ng aking ama at ng kanyang mga anghel. Teka Edwin, hindi ba binasa yung magtatagumpay? Para lang po yan sa mga magtatagumpay. Oo nga no, para nga naman sa magtatagumpay ang pangakong ito. Pero tanungin kita kapatid, hindi ka ba magtatagumpay? Loser ka ba talaga? O loser ka? Oo, Pastor Edwin, kasi ang dami kong kasalanan sa Diyos eh. Minsan nga hindi ako nagpe-pray. Hindi nga ako uma-attend ng church. Busy ako sa trabaho. Minsan nagmumura ako. At minsan napapatingin ako sa babaeng may asawa na. Minsan nga tumataya pa ako sa loto eh. Kaya sa tingin ko eh hindi ako magtatagumpay. Eh yan ang pagkakamali mo. Tumitingin ka sa sarili mong good works. Ang basehan ng kaligtasan mo ay performance, good works. At isa ka sa nabudol ng ibang nagtuturo ng Biblia na nagtuturo ng grace plus works. Yun ang tumanim sa'yo. Paano kung sabihin ko sa'yo na hindi ka loser? Basa. Romans chapter eight thirty-seven. No, in all these things we are more than conquerors through Him. So si Jesus, who loved us. Ang liwanag dyan, no, na kapag na kay Kristo ka na, you are more than conquerors. Hindi ka lang conqueror. You are more than that. Hindi po ako may sabi niya, no? Biblia na may sabi. Yung pagiging more than conquerors mo ba ay base saan? Sa performance mo ba kung paano sumunod sa utos ng Diyos? Sa performance mo ba bilang Christian? Hindi. Kanino bumabase? Ang sabi dyan, through Jesus who loved us. Mahal ka ni Jesus, kapatid, kaya kanya binilang na you are more than conqueror. Aangkas ka lang kay Kristo sa pamamagitan ng faith and you will be more than conquerors. Bigyan ko po kayo ng halimbawa. Si Pacquiao, lumaban ng boxing ng championship sa ibang bansa. Nanalo siya. So ano tawag sa kanya? Conqueror, di ba? Dahil sa pagkapanalo niya. Alam niyo kung sino sa buhay niya ang more than conquerors? Eh yung asawa niya, si Jinky. Siyempre, asawa niya yun eh. Halos lahat ng balato napunta sa asawa niya. Bili ng alahas, bili ng mamahaling bag, pasyal dito, pasyal doon. Buhay reyna, di ba? So ganun din kay Kristo. Si Kristo nagtagumpay sa krus ng Kalbaryo para balatuhan ka ng buhay na walang hanggan, forever kang mapatawad, forever kang banal, forever kang pinagpala, at forever kang malusog. Sa pamamagitan ng kanyang minsan paghandog, ng kanyang katawang binayubay. So sino ang nag-benefit? Yung mga tumanggap at nanampalataya sa kanya. Yung mga genuine believers. Kaya kung si Kristo ay conqueror, ikaw naman ay more than conquerors. Sa dami ng iyong tinanggap na benefits, may ambag ka ba? Wala. Pero you are declared as a more than conqueror. Yun ang balato sa iyo ni Jesus Christ nung nanalo siya sa krus ng Kalbaryo. So balikan natin ang verse na ito, no? Ang magtatagumpay ay magdaramit ng puti at hindi ko kailanman aalisin sa aklat ng buhay ang kanyang pangalan. Kikilalanin ko siya sa harap ng aking ama at ng kanyang mga anghel. So ang magtatagumpay ay hindi kailanman aalisin sa aklat ng buhay ang kanyang pangalan. Ang hiningi lang naman ng verse na yan ay uh, victorious. Kung tutusin nga, overqualified ka pa nga dahil you are more than victorious eh. Kaya two hundred percent hindi mabubura ang pangalan mo sa aklat ng buhay dahil ikaw ay more than conquerors. Ito ang tanong. So kung hindi pala nawawala ang aking kaligtasan, pwede na pala akong umabuso sa kasalanan? So meron akong counterpart na tanong dyan. Kung naiintindihan mo na ang Diyos ay naging mabuti sa iyo, aabuso ka ba sa kasalanan? Yan ang tanong ko naman sa iyo. Yan din ang mabigat na tanong ko sa iyo, kapatid. Yung mga genuine kasi na tumanggap kay Kristo, may hiyang gumawa ng kasalanan eh. Biro mo, dahil sa ginawa niya sa krus, nag-iwan siya ng sumpa na ikaw ay ligtas forever. Dahil sa ginawa niya sa krus, nag-iwan siya ng sumpa, ikaw ay pinatawad forever. Dahil sa ginawa niya sa krus, nag-iwan siya ng sumpa, ikaw ay ginawang banal forever. Dahil sa ginawa niya sa krus, nag-iwan siya ng sumpa, ikaw ay pinagpala at pinaboran forever. Dahil sa ginawa niya sa krus, nag-iwan siya ng sumpa, ikaw ay pinagaling na sa pamamagitan ng kanyang latay at sugat habang nabubuhay. Ang gagawin mo na lang ay panampalatayanan mo na lang yung limang sumpang ito na mangyari sa buhay mo, and it will happen. Magiging realidad ito sa buhay mo. Bakit mo gagantihan ng masama ang Diyos kung puro kabutihan ang ginawa sa iyo? Ito ang prinsipyo na hindi naintindihan ng ibang Christians at ibang pastor eh. Ah, yung mga nagtuturo ng mga once saved, always saved na yan, one-sided yan. Kulto yan, may sa demonyo yan. Tinuturuan tayong mag-abuso sa kasalanan yan. False teacher yung mga yan. Really? Tinuturuan ko ba kayong umabuso sa kasalanan? Ang tinuturo ko sa inyo, makita nyo kung gaano naging mabuti ang Diyos sa inyo. Para yun ang dahilan para kayo ay magbago kahit paunti-unti. Nakakahiya nga naman kung naging mabuti ang Diyos sa iyo, tapos aabuso ka sa pagkakasala porke ligtas ka na forever. In my own experience po, hindi ako naging halimaw sa pagkakasala mula nung naliwanagan ako na ako ay ligtas forever at hindi nawawala ang kaligtasan.
Bigyan ko po kayo ng halimbawa. Ito ay nasusulat sa John chapter eight verse one to twelve. Basahin nyo na lang. Si Mary Magdalene, siya yung babaeng nahuli sa pakikiapid. Sabi ng mga Pariseo, ayon sa batas ni Moses, dapat ang babaeng yan ay batuhin hanggang mamatay. So ano sabi ni Jesus? Sige, kung sino sa inyo ang hindi nagkakasala, siya unang bumato sa babaeng yan. Maya-maya lang, isa-isang nag-alisan yung mga taong gustong bumato sa babaeng nakiapid. Kasi napahiya sila sa sinabi ni Jesus na kung sino sa inyo ang hindi nagkakasala, siya unang bumato sa babaeng hinuhusgahan nyo. Ngayon, nung lumapit si Jesus sa babae, eto ang tanong niya. Ano? Wala ba magpaparusa sa'yo? Ako rin, hindi rin kita parurusahan. Kaya ano sabi ni Jesus?
Go and sin no more.
O, di ba ang sabi ni Kristo? Go and sin no more. Hindi naman niya sinabi na go and sin pa more. Hindi naman ganun eh. Hindi naman sin pa more eh, kundi sin no more. So ang tanong, si Mary Magdalene ba ay umabuso sa kasalanan ayon sa Biblia? Naging halimaw ba siya sa pagkakasala? Hindi. Bumalik ba siya sa pagiging prostitute at bumalik sa maruming pamumuhay? Hindi. Katunayan, after few months, nagbalik itong babaeng ito kay Jesus at binuhusan ng pabango ang paa ni Jesus at nag-iiyak. Nagpapasalamat siya kay Jesus. Amazed na amazed siya sapagkat napakadumi niyang babae noon, pero binigyan siya ni Jesus ng pagkakataong mabuhay ng malinis at ligtas dahil niligtas siya sa kamatayan. At dumating sa sukdulang inihandog niya kay Jesus ang mamahaling pabango bilang pasasalamat. Ang pabangong ito ay napakamahal. Ito ay tatlong denaryo na pwedeng ipamahagi sa mahihirap ayon kay Judas Iscariote. Ito po ay nasusulat sa one chapter twelve verse one to eight. Basahin nyo na lang. So ganun din si Abraham. Ilang beses siyang nagsinungaling at dininay niya ang asawa niyang si Sarah na asawa niya, kundi kapatid daw niya ito. Dahil sa takot ng kanyang asawa nung haring gustong asawahin si Sarah. Pero sa kabila ng pagiging sinungaling ni Abraham, pinaboran pa rin siya ng Diyos. Kung tutuusin, kasalanan talaga ang pagsisinungaling, pero anong ginanti ng Diyos sa kanya? Lalo siyang pinagpala. Sa kabila ng pagiging hindi perpekto ni Abraham, tinuring siyang matuwid at pinagpala ng Diyos. Yung kabutihan ng Diyos sa kanya ang nagpabago kay Abraham. Di ba dumating sa pagkakataon na sa sukdulang ihandog ni Abraham ang kanyang kaisa-isa niyang anak na si Isaac at handang patayin ito para ihandog sa Diyos. So ano ang lesson dito? Sabi ng Bible, Romans two four, ang kabutihan ng Diyos ang umaakay sa iyo sa pagsisisi.
Ang genuine believers ay nagbago ang buhay hindi sa mga rules and regulation, kundi dahil sa kabutihan ng Diyos. Kaya ako, nahihiya ako sa Diyos na kapag nagkakasala ako eh, kasi naging mabuti siya sa akin. Lahat ng prayers ko, tinutupad niya. Kaya nahihiya akong gumawa ng kasalanan dahil sa kabutihan niya. Nakatagpo na ba kayo ng taong ganyan? Inaabuso mo na, inaaway mo na, nilalait mo na, pero ang ganti sa iyo ay kabutihan. Di ba nakakahiya nang gumawa minsan ng mali sa kanya? So ganyan po ang mensahe ng verse na yan. His kindness lead us to repentance. Yun ang pagbabago ng genuine believers. Yung ibang pastor laging tinatakot ang mga miyembro sa preaching eh. Dapat huwag kayong magkasala, magbago kayo, kundi maiimpyerno kayo. O kaya, dapat sumunod kayo sa Diyos, kung hindi, mawawala ang kaligtasan nyo. Dapat magsimba kayo linggo-linggo, kung hindi, nawawala ang kaligtasan nyo. Di ba? Dapat huwag kayo maglaro ng Mobile Legend, kung hindi, mawawala ang kaligtasan nyo. O, di ba? Dapat huwag kayong magkasala, kung hindi, maimpyerno kayo kahit tinanggap nyo na si Kristo. Di ba? Pero ang Diyos, nais kanyang baguhin, hindi sa pananakot, kundi sa kabutihan niya, hanggang sa mabago ka, gaya ni Maria Magdalena at ni Abraham. So ang big idea dito is nais ng Diyos na magbago ka sa pamamagitan ng kanyang sukdulang biyaya. Ngayon ang tanong uli, paano yung mga nagba-backslide? Nawawala ba ang kanilang kaligtasan? Ang sagot ko ho dyan ay nasa part two na po. <laughs> Sa part two po natin pag-usapan yung tungkol sa mga backslider. Kasi merong verse sa Bible eh, regarding sa mga backslider. Ito ay ayon sa ibang nagtuturo na nawawala daw ang kaligtasan. Ito po yung verse, oh. Hebreo chapter six verse four to six. Sapagkat paano pa magsisi at manunumbalik ang mga tumalikod sa kanilang pananampalataya? Dati naliwanagan na sila, nakalasap sila ng makalangit na kaloob at naging kabilang sa mga tumanggap ng Espiritu Santo. Nakalasap na rin sila ng kabutihan ng salita ng Diyos at nakadama ng kapangyarihan ng Diyos na lubusang mahayag sa panahon na darating. Kapag sila ay tumalikod, pagkatapos malasap ang lahat, hindi na sila maaring pangmaakay sa pagsisisi at mapanumbalik sapagkat muli nilang pinapako sa krus at nilalantad sa kahihiyan ang anak ng Diyos. O di ba nakakatakot? So ibig sabihin, manlamig ka lang sa Panginoon at hindi ka na raw pwedeng bumalik. Yan po yung verse na yan ang ginagamit ng mga Christians na naniniwala na ang kaligtasan ay posibleng mawala. Yan din po ay super weapon ng mga pastor na nagtuturo na nawawala daw ang kaligtasan. Yan po ang tatalakayin natin sa part two.
Actually, ang series na ito ay aabot ng part three. Andito po sa screen ang listahan ng series natin. So, ayan po, no, hanggang part three. So please, huwag kayong a-absent sa susunod na video. Lilinawin natin lahat ito. Marami ng vlogger at pastor na nagtuturo ng gaya nito, pero mas lilinawin natin ito sa channel ko. Total kapatid, nakarating ka na sa dulo ng video na ito. Mag-subscribe ka na. Mag-subscribe ka na. Yan na yung parang offering mo kay Lord sa pagsuporta sa mga nagtuturo ng salita ng Diyos. Para na rin ma-notify ka sa part two at part three ng series na ito. At kung ang video na ito ay pinapanood mo after a month, kung i-upload ito, nasa baba po yung link ng part one o part two. Pero kung wala pa, mag-subscribe ka na kapatid para ma-notify ka. God bless po.
Mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko. Salamat sa sobrang biyaya mo.